Oh, wow! Wow, ang sarap nito. Aba!
Oh, tingnan mo ang laki niyan.
Oh, mas sinuwerte ako.
Well, karapat dapat ako sa laki na ito. Tingnan nyo, mga kaibigan. Sige na, simulan mo, Emily.
Wow.
Okay, buksan na natin. Ang sarap. Magpalobo tayo ng bula. Gagamitin natin lahat ng bubble gum. Wow! Yun na ba lahat? Oh, hindi. Walang swerte.
Ay, hindi.
Kalma lang, pakiusap. Pahiram ng package na ito. Sige, tingnan mo mga tainga na ito. Isa akong pusa.
Emily, hindi ba masaya? Tingnan mo ako. Oh, oo, ang saya-saya. Salamat.
Ngayon, ikaw naman. Heto na. Wow.
Ako ay napaka-cute na kuting. Meow!
Well, ako naman ang kakain ng gum ngayon. Ah, hindi na ako makapaghintay.
Ano?
Gusto ni Kitty ng bubble gum.
Hindi, hindi, hindi. Akin ito. Ah, akin ang bubble gum na ito. Tumigil ka! Hindi!
Oh, anong nangyayari? Ano ito? Oh, tama, gumagawa ako ng pasta. Sige, i-roll natin ito.
Narito ang spaghetti. Phew, tapos na ako. Sandali, hindi ito ang aking masa. Bueno, baka may nagkulay nito?
Ang sarap.
Wow! Ang astig na paraan para kumain ng gum. Noodles! Gum noodles. Ang sarap. Magpabula tayo. Majestic. Astig. Hindi ko mapigilan. Talagang masarap. At tingnan mo ang bula na yon. Well, magiging mas magaling ako. Akin na ang turn, hindi ba? Wow. Gustong gusto ko ang gum na ito. Oh, ang sarap! Ngayon panoorin mo akong magbalobo ng bula. Sandali lang. Oh, ang laki niyan. Sa tingin ko sobra na yan talaga. Ah!
Oops! Pasensya na mga kaibigan.
Lahat tayo ay natatakpan na ng gum ngayon. Kadiri! Hindi ko sinasadya. Well, hindi pa ako tapos. Hayaan mong isara ko ito at magkaroon ng... Teka, bakit hindi ito natatanggal? Oh, hindi. Ang package ko. Paalam!
Oh, anong amoy! Wow! Oo, masarap. Hoy, anong nangyayari dyan? <laughs> Oo. At para sa akin lahat yan. Magsisimula na ba tayo o ano? Well, Michael, ikaw na.
Sa sure malaki ang mga chopstick na ito. Yan, ito yung kailangan ko. Siyempre ngayon, paano kita mahuhuli? Hindi rin ito yon.
Ano ang makakain? Pwede mo lang ilagay sa bibig mo.
Sige, yun na yun. Masarap. Pero kulang. Ay, nako.
Ngayon, ako naman! Ang liit ng mga chopsticks na ito! Subukan ko nga gamit ang kamay! Ay, ang init!
Sige, palamigin natin ng kaunti. Oops.
Bella, mag-ingat ka.
Well, oras na para sa tanghalian. Akin ito at kukunin ko na.
Sige.
Hindi pa ako tapos.
Kailan ito matatapos?
Nakakatawa ka. O mga kaibigan, ako na ang susunod. Subukan natin ang mga noodles na ito.
Yum, yum. Ooh, paano sila humahaba? Mas marami pa.
Tara na, hindi ba ito matatapos? Hello? Bakit ang hahaba ng mga ito?
Mukhang kailangan ni Emily ng tulong. Gawin natin ito. Sige, hilahin.
Oh. Hoy, anong nangyayari? Ay, hindi. Hindi, hindi, hindi. Halika dito! Oh, salamat mga kaibigan. Ang sarap! Yum. Tapos na ako. Lipat na tayo. Sandali, hindi ko pa nauubos lahat ng noodles. Ano? Halimaw ka ba? Kaunti na lang ang sarap nila. Tama mga kaibigan. Oh, oo.
Ang huling piraso.
Ang sarap.
Magaling na trabaho.
Ana, yan mo akong gawin ito. May kutob ako na hindi ito masarap.
Ay, nako, natatakot akong buksan ito.
Hindi. Ayoko kumain ng broccoli. Oo.
May broccoli rin ba ako? Ano? Meron akong buong bundok. Oh, anong amoy? Hindi, mabaho. Ah!
Michael? Sige. Ikaw na muna, Bella. Ang kadiri. Kadiri.
Kadiri. Itago natin ang broccoli sa isang bulaklak.
Okay, ganyan lang. Walang makakapansin. Anong nangyayari? Mukhang may nagkamali. Oh.
Hindi. Ayoko nang kumain ng mas maraming broccoli. Laban lang. Laban lang.
Ahoy! Michael, tingnan mo, mga kaibigan. Ito ay isang itlog. Hindi. Kinain ko na ang bahagi ko. Oh, sige, ako na ang susunod. Ang baho. Kailangan kong takpan ang ilong ko.
Ganyan lang. Mas mabuti na. Sige. Oh, nakakadiri pa rin. Masusuka ako.
Huling piraso. At tapos na ako. Nakuha kita, kapatid. Tatanggalin ko ito. Ilong ko! Ano? Sige lang. Ayos lang. Kailangan mo ba ng tulong, Michael? Hindi, salamat. Oh, mga babae, pwede ba akong umalis? Pakiusap?
Umupo ka. Kailangan mong kainin ito.
Ito ay isang hamon.
Ayoko. Talagang ayoko.
Anong nangyayari dito, Michael?
May isa pa akong bahagi na handa para sa iyo, mahal. Heto na.
Oh, Lola.
At narito ang iyong tinidor.
Ay, hindi.
Pakakainin kita na parang maliit na sanggol. Sige na, ibuka mo ang bibig mo. Lumilipad na yung eroplano papasok dito.
Salamat, Lola.
Nakakatawa yan! Bakit kayo tumatawa, mga babae? Heto ang mga bahagi ninyo. Sige, kain na.
Ano? Hindi ako pumirma para dyan. Hindi pwede.
At narito ang inyong mga tinidor.
Blah! Tara na, mga kaibigan. Ay, hindi.
Paano nga ba nakakain ito ng mga tao?
Magaling. Ipinagmamalaki kita.
Oh, ang pagkain ng masustansya ay hindi ganoon kadali. Oh, masusuka ako.
Napakaliit na matamis ito. Paano ko ito bubuksan?
Oh, aba, mas sinuwerte ako. Wow. At tingnan mo ang bahagi ko. Ang laki!
Ilan ang candy diyan? Wow!
Wow, astig, ibuhos ko ito sa aking mangkok. Tingnan mo.
Oh, wala yon. Tingnan mo, mas marami ako. Oh, mga kaibigan, kayo'y baliw. Tingnan nyo, isa lang ang candy ko.
Iyan lang. Sige, ako na ang una sa tingin ko. Masarap pero kulang.
Okay, tatalunin na kita ngayon. Ito ang una kong candy at sobrang sarap nito.
Mas maganda ang akin kaysa sa iyo. Kaya kong kumain ng marami, tingnan mo.
Paano mo nagawa? Aba, kakaiba ito. Kaya ko rin kumain ng marami.
Pero mas marami akong meron kaysa sa'yo. Tingnan mo yan! Ang daming masarap na bagay. Sandali, ano? Wala na? Talaga? Yan na ba lahat?
Ay, hindi.
Tapos na rin sa akin.
Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits!